Magandang, magandang, magandang araw po muli sa inyong lahat mga kaibigan ko. Mula po dito sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng daigdig na kinaroroonan ng ating mga kaibigan. Isa pong magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At sa oras nga pong ito ay uh, nais ko pong ihandog sa inyo ang kwento na aking isinulat. Nawa po ay uh, magustuhan niyo po ang kwentong ito. At narito na po ang kwento ni Nanay Relly para sa inyo. At pinamagatan ko po itong Ang Katotohanan. Bata pa si Lito ay nararanasan na niya ang kakaibang trato sa kanya ng kanyang mga magulang. Pangatlo si Lito sa magkakapatid at siya ang bunso. Si Lito ay matalinong bata, maraming talento, kaya lagi siyang sinasabak sa paligsahan ng kanyang mga guro. Si Lito ang pambato ng kanilang school mula elementarya hanggang high school. Inakala ni Lito na makakapagpatuloy din siya ng pag-aaral sa college gaya ng kanyang mga kapatid. Si Lito ang nagtamo ng pinakamataas na, gra- na grado. Siya ang valedictorian noong graduate siya sa high school. Ang kanilang advisor ang nagsabit ng medalya kay Lito dahil ang katuwiran ng kanyang mga magulang, napapagod na sila sa pag-akyat sa entablado dahil matatalino din ang mga kapatid ni Lito noon. Kaya noong graduation ni Lito ay hindi na siya sinamahan ng kanyang mga magulang. Masama man ang kanyang kalooban, ngunit pilit niyang inunawa ang kanyang mga magulang. Inisip na lamang ni Lito na marahil pagod ito sa kanilang negosyo. Isang umaga, habang kumakain silang tatlo ng agahan, sabi ni Lito, "Papa, Mama, kailan po ako mag-e-enroll sa college? Gusto ko po sanang kursong kunin i-medicine po. Gusto ko po talagang maging doktor. Pulis na po si kuya at abogada naman po si ate." Ngunit biglang tumawa ng malakas ang mga magulang ni Lito. Sabay sabi ng, "Sino ang may sabi sa iyong mag-e-enroll ka sa college tapos doktor pa? Ang mahal-mahal ng kursong yon?"
Hindi ka pwede mag-enroll. Bukas na bukas din ay darating ang iyong tiyo para sunduin ka. Pupunta ka sa Negros, may lupa tayo doon. At doon mo gamitin yung talino mo. Magtanim ka doon sa Negros ng mga puno para pag namunga, may aanihin ka. Sabay tawa ng kanyang mga magulang. Nabigla si Lito sa sinabi ng kanyang mga magulang, ngunit wala siyang magawa. Kaya lingid sa mga magulang ni Lito, may binabalak si Lito. Hindi siya sasama sa Negros. Mabilis na tumayo si Lito at pumasok sa loob ng kanyang kwarto. Kinuha ang isang malaking bag at inilagay niya ang kanyang mga personal na gamit at mga damit. Habang nasa sala ang kanyang mga magulang, nakita nila si Lito. Nakabihis, may dalang bag. Sabi ni Lito, "Mula nang ako'y nagkaisip, kahit minsan po, eh, hindi ko naramdaman ang inyong pagmamahal. Naging mabuti naman po akong anak niyo, ma, pa. Nag-aral po naman ako ng mabuti. Pero bakit niyo po ako inaapi? Tunay niyo nga po ba akong anak, ha, ma, pa?" Biglang tumayo ang papa ni Lito, galit na galit. "Aba, napakayabang mo na ah. High school pa lang ang tinapos mo, inagmamalaki ka na. Sige, kung yan ang gusto mo, lumayas ka. Huwag na huwag kang babalik dito sa pamamahay ko. Ngayon pa lang, kalilimutan namin na may anak kaming Lito. Sige, layas, layas. Wala kang utang na loob, mayabang." Pumunta si Lito sa kanyang best friend. Tinanggap naman si Lito ng mga magulang ni Danny. Umiiyak si Lito habang nagkukwento sa nangyari. Awang-awa naman ang mga magulang ni Danny kay Lito. Mahal din si Lito ng mga magulang ni Danny dahil nakikita nila na mahal na mahal ni Danny si Lito dahil wala itong kapatid. Ang hanap buhay naman o negosyo ng pamilya ni Danny ay mga grocery. Tatlong grocery ang pinamamahalaan ng kanyang mga magulang. Kaya sabi ng mga magulang ni Danny, pag-aaralin nila si Lito, sabay sila ni Danny. Parehong medicine ang kurso nila at uh, tuwing uh, umuwi na si Lito mula sa school, ay tumutulong siya sa grocery. At natuwa naman ang mga magulang ni Danny dahil nakita nila ang kasipagan at kabutihan, kabaitan ni Lito. Sabi ng mga magulang ni Danny, huwag mo munang isipin ang mga magulang mo, Lito, pati ang mga kapatid mo na hindi naman talaga nagpapahalaga sa'yo at hindi ka rin naman nila minahal kahit ikaw ang bunso sa pamilya. Mag-aral muna kayong mabuti ni Danny, i-concentrate nyo ang inyong uh, isip at panahon sa inyong pag-aaral upang makamtan naman ninyo ang inyong pinapangarap sa buhay, ang maging isang doktor. Nag-iisang anak si Danny kaya masaya siya. Sabi niya, instant ay nagkaroon siya ng kapatid, ang kanyang best friend na si Lito. Pareho silang matalino kaya masaya ang mga magulang ni Danny. Biro pa nga ng, da- ng daddy ni Danny, sulit na sulit ang kanilang binabayaran na tuition fee ng dalawa. Walang balita si Lito sa kanyang pamilya hanggang sa isang araw ay nabalitaan niya mula sa kanilang isang kapitbahay na nag-migrate na sa Australia ang dalawa niyang kapatid kasama ang kanilang mga sariling pamilya. Ngunit nagtaka si Lito kung bakit hindi kasama ang mga magulang nila papunta sa Australia. Naisip, si, naisip din ni Lito na ah, baka susunod din. Kaya patuloy si Lito sa kanyang pag-aaral at pagtulong sa grocery ng pamilya ni Danny. Napakabilis ng panahon, graduating na sa medicine si Lito at Danny. Masayang masaya ang mga magulang ni Danny, gaya ng mga naunang graduation, si Lito pa rin ang nangunguna at pangalawa naman si Danny. At walang inggit sa puso ng bawat isa. Si Lito ang summa cum laude at si Danny naman ang magna cum laude. Sobrang proud naman ang mga magulang ni Danny sa dalawa. Sa dalawa nilang anak. Halos anak na kasi ang turing nila kay Lito. Pagkatapos ng graduation ay nagpatuloy agad ang dalawa sa pag-review hanggang sa dumating yung pinakahihintay nila ang resulta ng board exam. Top two si Lito at si Danny naman ang naging top one. Sa isang sikat na restaurant, nag-celebrate sina Lito kasama ang kanyang best friend at ang kanyang mga magulang na kanyang itinuring.
Mami na rin ang tawag ni Lito sa kanila at nagbiro pa si Lito. Sabi niya, "Alam mo kambal, pinagbigyan lang talaga kita para ikaw naman ang maging top one." Halos sabay silang tumawa, masayang masaya sila ng araw na yon habang nagsiselebrate ng uh, isang magandang magandang pangyayari sa buhay ni Lito at ni Danny. Sumunod na buwan, nag-apply ang mag-best friend sa isang pampublikong hospital, ngunit walang bakante sa hospital na yon at sila ay uh, nakatanggap ng isang request at sa isang bayan sa Negros, doon ang una nilang destinasyon. Nalungkot ang mga magulang ni Danny. Sabi ng mami ni Danny, "Mabuti at sa Negros may pinsan ako doon, dating doktora din. Pero kaka-retire lang noong isang taon, doon kayo tumuloy pansamantala at tayo ay uh, maghahanap ng bahay doon. At uh, dadalas-dalasan namin ang pagdalaw sa inyo. Maghahanap kami ni Daddy mo doon ng isang pwesto na pwedeng gawing grocery. Maasahan naman ang mga empleyado natin sa ating uh, grocery dito. Kaya mas maganda yung kasama nyo kami para hindi kami mag-alala ng dati nyo, ng daddy nyo." Lumipas ang isang linggo, lum- lumipad na papuntang Negros ang mag-anak, isang pamilya na nagmamahalan at masaya. Naglingkod ang mag-best friend sa mga may sakit, isang lumang hospital sa isang bayan sa Negros na pakiramdam ni Lito ay lugar na labis ang kahirapan sa buhay ng mga tao na nakatira doon. Naalala ni Lito na muntik na siyang ipinadala ng mga magulang niya sa Negros. Nasanay na rin ang mag-best friend sa iba't ibang uri ng sakit na kanilang ginagamot araw-araw, gabi-gabi. Holy Week noon, si Lito ang naka-duty na doktor ng gabing iyon. Madalang ang dating ng mga pasyente. Naisip ni Lito na iidlip muna siya kahit saglit. Ngunit biglang may dumating na pasyente sakay ng isang tricycle. "Emergency!" sabi ng guard na sumisigaw. Isang may edad na lalaki, nagmamadali si Lito para tignan ang pasyente. Isang matanda na payat na payat. Umiiyak naman ang asawa sa tabi ng matandang pasyente at payat na payat din ito.
Halos hindi nakilala ni Lito ang kanyang pasyente. Inatake sa puso ang matandang lalaki. Biglang kinabahan si Lito. Dali-dali niyang tinignan ang nakasulat sa papel. Tinitigang mabuti ni Lito ang matandang babae habang tinatanong ng isang nurse. Halos hindi makapaniwala si Lito na ang pasyente ay ang kanyang ama. Lalong bumilis ang tibok ng puso ni Lito. Inasikaso niya agad ang kanyang uh, pasyente, ang kanyang papa, para maagapan na hindi ma-stroke. Hindi muna nagpakilala si Lito sa kanyang mga magulang. Inilipat sa isang maayos na kwarto ang papa ni Lito. Mabuti na lang at may oxygen ang hospital. Nagtataka ang matandang babae sa labis na kabaitan ng doktor sa kanila. Halos dalawang linggo ang lumipas, maayos na ang pakiramdam ng papa ni Lito. Hindi pa rin nila nakilala si Lito. Panay naman ang pasasalamat ng mama ni Lito sa mga gamot, prutas at iba't ibang mga pagkain na hindi nila kilala kung sino ang nagbibigay. Saktong dalawang linggo ay umuwi na ang mga magulang ni Lito. Sabi ni Lito, "Tatay, nanay, ihatid ko na po kayo." Natuwa naman ang dalawang matanda. May kotse si Lito. Ngunit laking gulat ni Lito na ang tirahan ng kanyang mga magulang ay isang barong-barong na ang bubong at dingding ay mga luma at butas na yero at sako, isang papag nakalapag sa lupa. Madumi ang loob at labas, pati ang paligid. Gustong humagulgol ni Lito sa kanyang labis na pagkaawa sa kanyang mga magulang, ngunit pinig- pinigilan niya ang kanyang sarili. Nagsimulang nagkwento ang mama ni Lito. Sabi niya, "Nalulong kasi kami, Dok, sa sugal. Nalulong kaming mag-asawa sa sugal. Naibenta namin ang lahat ng aming mga ari-arian. Pati ang aming mga negosyo ay parang bula na nawala. Lahat ay nalugi. Ubos ang aming mga pera sa bangko. Kaya nang nalaman ng dalawa naming anak ang aming ginawa, ay nagalit sila. Sabi ng mga anak namin, kahit mamatay pa kami, ay hinding-hindi na sila uuwi. At hindi rin nila kami tinutulungan kahit halos mamalimos na kami sa kalsada." Sabi pa ng mama ni Lito, "Dok, itong lupa na ito, amin ito dati.
Sampung ektarya ito, pero niloko kami ng isang kamag-anak. Ibinenta nila ng sampung milyon at tinirhan kami ng sampung dipa na lupa upang mayroon lang kaming matirhan, at umiyak na ang mama ni Lito. Hirap man ang kaunti sa pagsasalita ang papa ni Lito, ay nagkwento din. Sabi niya, alam mo, doktor, marahil ay parusa ito ng Diyos sa amin. May isa pa kaming anak, itinuring naming parang tunay na anak. Anak kasi siya ng aming kasambahay sa ibang uh, lalaki. Dahil ng panahon na iyon may kinakasama ang aming kasambahay, kaya natakot siya. Inalagaan, na, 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 inalagaan namin siya habang nagbubuntis kay Lito. Lito Doc ang ipinangalan namin sa bata. Para namin siyang anak na bunso, ngunit hindi namin makuhang mahalin na gaya ng aming pagmamahal sa aming mga sariling anak. Gustong-gusto niyang magdoktor noon. Kaso sabi namin, dito na lang siya sa aming lupa sa Negros pumunta. Kaya lang nagalit siya sa amin at lumayas mula noon hanggang ngayon, hindi na namin siya nakita. Lalo na noong andito na kami sa Negros, gabi-gabi, humihingi po ako ng tawad sa Diyos sa ginawa namin sa aming bunso. Itinuring naman namin siyang anak, pero ang hirap magmahal nang hindi ko laman. Humulagpos na ang mga luha ni Lito. Hinawakan ang kamay ng papa niya, ganun din ang kamay ng mama niya. Sabi niya, titigan niyo po ako, titigan niyo pong mabuti ang mukha ko. Tumitig naman ang dalawang matanda. Sabi ni Lito, ako po si Lito, mama, papa, doktor na po ako. Nagtampo lang po ako sa inyo, pero hindi po ako galit sa inyo, pa, ma. Ngayong nalaman ko na ang katotohanan, naunawaan ko na po ang lahat. Nasagot na po ang aking mga tanong kung bakit. At mahigpit na yakap ang ipinadama ni Lito sa mga inakala niyang tunay niyang mga magulang. Nagulat naman ang mga magulang ni Lito nung siya ay nagpakilala. At nang umuwi si Lito sa kanilang tinitirhan, lalong nagulat naman ang mga magulang ni Danny at si Danny sa mga nangyayari.
Kaya nung sumunod na mga araw ay kinuha na ni Lito ang mga magulang niya at dinala, at dinala niya sa bahay na tinutuluyan nila. Ngunit isa na namang pangyayari na hindi inaasahan ang naganap. Nagulat ang mga magulang ni Lito nang nakita ni- nila ang mami ni Danny. Sabi ng mama ni Lito, "Melinda, ikaw si Melinda, di ba? Ikaw yung dating kasambahay ng Reyes Residence, di ba?" "Ako nga ho." Biglang niyakap ng mama ni Lito ang mami ni Danny. Umiiyak na ang mama ni Lito. Sabi niya, "Lito anak, siya ang tunay mong mama." Kaya halos nabigla ang lahat, walang nakapagsalita. Si Melinda ay hindi na umuwi sa kanyang uh, live-in partner. Hindi naman sila kasal. Kaya namasukan siyang babysitter kina Mister Del Prado. Isang linggo pa lang na ipinanganak si Danny ng tunay niyang ina. Ngunit ito'y namatay nang uh, ipinanganak si Danny. Kaya balo na si Mister Del Prado, ang ama ni Danny. Nakita ni Mister Del, Del Prado na mahal na mahal ni Melinda si Danny. Kaya napamahal na rin siya kay Mister Del Prado hanggang sa pinakasalan niya si Melinda. Ngunit alam ni Danny na hindi niya tunay na ina si Melinda, ngunit mahal na mahal niya ito gaya ng isang tunay na ina. Alam din ni Mister Del Prado na may isang anak si Melinda, ngunit hindi nila ito matagpuan. Pagkatapos ng makapigil hiningang tagpo, mahigpit na yakap ang pinadama ni Melinda kay Lito. "Anak, salamat sa Diyos at ibinalik ka sa akin." Humahagulgol si Melinda sa sobrang galak na natagpuan niya na ang kanyang anak. Mahigpit din na yakap ang ginawa ni Danny sa kanyang best friend. Ganon din naman si Mister Del Prado. Sabi ni Danny, "Grabe naman ito. Parang pelikula lang." Sabay halakhak ng malakas. Halakhak na may mga luha sa kanilang mga mata. Mga luha ng kaligayahan. Sabi ng mama na kinagisnan ni Lito, ngayon, naunawaan nating mabuti ang plano ng Diyos sa hinaharap. Salamat sa Diyos at dinala niya tayong lahat sa magandang ending ng ating mga kwento. Ang kailangan lang talaga ay humingi ng tawad sa Diyos at magpatawad din. Ngayon ay maayos na tayo. Nawa ay tulungan kami ng Diyos na mapatawad kami ng dalawa pa naming anak sa Australia.
At niyakap ni Lito ang kanyang mama at papa. Sabi niya, "Ngayon pa lang mama, answered prayer ka na. Dahil bukas ay dadating na dito sina kuya at ate. Pati ang inyong mga apo, ang aking mga cute na cute na mga pamangkin." Siyempre naman, hinanap ko sila sa social media at sinabi ko, bilisan nyo nang umuwi, baka hindi nyo naabutan sina mama at papa. Kaya ayun, nataranta sila. Kaya bumiyahe na po sila nung nakaraang araw pa. Bukas po, may mga bisita na tayo at magiging masayang masaya tayong magpamilya. Buong buo na at nagmamahalan. Sabi ni Mister Del Prado, salamat sa Diyos at tinuruan niya tayo magmahal, magpatawad, magmahal ng tama at totoo. Kaya purihin natin ang Panginoon. Sumagot naman ang lahat ng Amen. At dito po, nagwawakas ang ating kwento mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.